Hi mga kapart, samahan nyo nga po pala kami sa aming biglaang lakad. Then after namin pumunta dun sa aming pupuntahan, kumain muna kami kasi nagugutom na yung partner ko. Ayan nga, ang in-order namin is parehas lang, kanin at chicken. Yan, gutom na gutom, gutom na gutom na po kami dyan kasi nga, ang tagal namin nagantay. Ayan. Ayan, after, after ko kumain ng kanin at chicken, kumain naman ako ng spaghetti. Ayan, kailangan ubusin kasi sayang to. Ayan, natumba pa yung cellphone.
Binibilisan ko na yung pagkain ko dyan kasi nagmamadali na yung partner ko.
Inom muna ng Coke. Yan, medyo nagmamadali na ako dyan kasi nga gustong gusto na umalis ng partner ko kasi may pupuntahan pa kami after namin dyan.
Ayan.
Ayan nga, nakikita nyo naman, malaki na yung tiyan ko dyan. <laughs> Sa sobrang busog.
Hinalo-halo ko muna yung spaghetti.
Ayan, pero kain pa din.
Ayan, sarap.
Kasi nga sayang, kailangan ubusin.
Tingin-tingin sa labas, baka may nakatingin o may nagbibideo.
Ayan nga, nagsabi na ako sa kanya dyan ng ayoko na kasi busog na ako.
Yan, yan nga mga kapart, medyo busog na ako dyan, parang ayoko na.
Pero pasubo pa isa. Ayan. Ayan, nahulog pa yung cellphone. Nagkabaliktad pa. Subo pa ulit. Yan. Ayan nga. Iinom na ako dyan. Kasi nagmamadali na yung isa. Kailangan nang umalis kasi naghahabol kami ng oras. Yun lang. Maraming salamat.